So, sinama muna kami ni Ana dun sa, yan yung parang camping ground siya. And then, nagpunta kami sa may canyon yan. Napakalalaki ng rocks, di ba? Oh, para lang kaming mga duwende. Pero yan si Ana ay sobrang tangkad na. And look yan. O, di ba? Kakaiba. Ay no, parang may mukha. Ayan. Ito pala yung mga damo nila. Oh. Natutuyo na kasi summer siya. Ayan. Ang ganda lang ng rock formations dito kasi yung para siyang white and meron siyang mix ng parang color pink na yun. Ganun. Tapos para siya yung pumutok na volcano ba na tumigas yung part na yan. And amazing lang siya kasi yung mga rocks para siya may mga pag malawak yung imagination mo, mukhang may mga mabubuo ka. Pwede nakakatakot, pwede rin nakakaliw. Yan, inakyat namin yung isang rock. Oh, yan, mga bato-bato pa. Siguro ginagamit ng mga hikers as palatandaan, ganun, ng direction para hindi ka maligaw pabalik. Kung ano na nangyari dito. Hindi ko alam. Siguro nilagay ko sa gulo sa ganyan.
We're lost in the trail.
Ayan. Okay.
Oh, and in the end, we're on the edge of cliff.
Naglalakad na kami ngayon. Ayan na. Ayun. Naku po, nakakatakot. Nasa edge ng cliff. So, pag nahulog ka dyan, lasog-lasog yung katawan mo. Wala pa namang signal. So, kumbaga, hindi ka makakatawag. Ano, actually, kahit walang signal, makakatawag ka ng 911. Pero napakatagal dumating. Siyempre, ano pa yan. O, yan na. Naligaw yata kami dito sa part na to. Okay. O, sila na magjowa. Wow. Ang cute-cute mo. Ito na tumilinggit na naman. Tinitingnan niya. Ayan si Tyler. Sabi ni Anna. Oh, ano na yan sila, yung mga veterano, veterano. Ito yung sapa. O, di ba? Oasis in the desert. Ayan. Dito kami kumain ng baon namin. Ayan, para may machok-chok pa. Pabalik na kami nito. Ayan. Ano bang ginagawa ko? Nag-hiking ba o nagbibideo lang?
So, yung mga American is hindi sila pala take ng pictures or pala video. Dahil ang mga Asian yata mahilig. Lalo na mga Pilipino. Ayan, di ba? Ang ganda ng view. And nagpapahinga na kami yan. Sa top of the world.